Good morning po, mga ka-farmer. Dito po tayo sa may pinag-aalagaan ko ng mga manok, saka pato, pabo. Yan po sila. Yan po. Ito'y paliguan nila. Ay, lumabas na po yung mga iba. Lumalabas po sila sa lumilipad sa bakod. Mababa po itong bakod ko. Kayang-kaya nilang liparin. Ganito lang po ang araw-araw kong ginagawa dito. Magpakain ng mga hayop. Maglinis-linis. Ito po, nagsisibak po ako ng kahoy dito. Mga tinanggal-tanggal ko pong mga sanga. Yan po, natuyo na. At pinuputol-putol ko po ng ganyan para po panggatong. Mayroon po akong dirty kitchen sa bahay. Ginagatungan po ng kahoy. Dahil kasi kung minsan po nauubusan ng gas. Minsan po gabi mauubos. Kaya para po hindi mabitin ang pagluluto, ginagamitan ko po ng panggatong. Tsaka isa pa po, nakakatipid sa gas. Kaya sa naman po, masasayang lang itong mga kahoy dito, mga sanga-sanga ng mga kahoy. Dahil kasi po minsan nagtatabas ako sa mga bakod. Pinuputol ko po pag masyadong mahaba, malalaki na. Yan po. Ganito po ang buhay ng farmer. Magandang libangan po kaysa po walang gagawin.
Magtatanim po ako ng isang nyog. Ayan. Mayroon po akong punla na nyog na 8 piraso. Binigay ko po sa kuya ko yung ano. Binigay ko po sa kuya ko yung iba. Dahil kasi po wala na po akong mapagtataniman dito. Medyo umiinit na po ang araw. Mag-shades po tayo. Ay, ang kukulit ng mga manok na ito. Ito po ang nyog na itatanim po natin. Dwarf po ito. Kapag po namunga, naaabot lang ng bata yung bunga niya. Yan. Yan po. Tatabunan ko na po itong tinanim ko. Baka next month po magtanim po ulit ako ng dalawa. Kasi po ano dito, medyo maliit na po yung area. Kaya yung ibang punla ko po, binigay ko na lang doon sa utol ko.
Yan po, nakatanim na. Sabi po nila, ang pagtanim po daw po ng nyog, ano, kailangan nakahiga para hindi daw po masyadong mataas. Kaya pinahiga ko ng konti. Kaya lang po pagka lumaki po yan, ano rin, tutuwid siya. Yan po, mayroon na akong isang nyog ditong nakatanim. Kasi po yung nyog dito na nakatanim, eh, natatakpan po ng mangga. Kaya wala rin po ito, hindi na ito magbubunga. Hindi na ito gaganda. Yan po, malaki na po sana. Kaya lang natakpan ng mangga, hindi po nakakakuha ng sunlight. Ito pa po ang isa. Hindi ko po alam kung magtutuloy-tuloy pa ang mga ito. Kasi mayroon pong puno ng mangga dito. Mayroon po akong tanim na punong mangga rito, 6 na piraso. Pai-sprayhan ko pa sana ito para po magbunga. Kaya lang umayaw na yung mag-i-spray sana. Sabi po niya, huli na raw. Dapat daw po i-sprayhan niya mga katapusan po ng August hanggang September. Kasi po pagka ganito po, late na sabi niya. Dapat pag papabunga daw po ng mangga, ano, dapat mauuna para makahabol pa dun sa mataas na presyo. Kasi daw po pagka ano na, mapapasabay na sa karamihan ng mga mangga, bagsak presyo na raw po. Mas maganda daw po yung makauna, sabi niya.
Po, may naglilimlim na pabo dito. Yan po, aking mga alaga. Nakakatuwa po silang pagmasdan pagka nakaganyan po yung mga balahibo nila. Dito lang po sila sa mga silong ng mangga. Hindi po sila naiinitan. Kailangan po pag nandito tayo sa probinsya, magsipag po tayo para po may libangan. Kasi kung matulog, kumain lang tayo, wala tayong mapaglilibangan, wala tayong exercise. Dito po, hindi ako nawawala ng activities. Minsan po, nagja-jogging ako. Naglalakad-lakad, jog walk. Ganda po yung may exercise. Malusog ang pangangatawan natin. Hindi tayo magiging sakitin. Ito po ang aking fish pond. Meron po ako ritong dalawang alagang hito at saka dalawang gurami. Malalaki na po sila. Nagtanim po ako ng ano rito, chiko. Kaya lang namatay. Lagi pong nauuga kasi. Lagi dito yung mga pabo, manok. Ayaw na ayaw po ng bagong tanim na halaman na nagagalaw-galaw sila. Hindi ko po nalagyan ng tree guard. Ito po, kapag maalis ko po yung ano, mga laman niyang isda, lalagyan ko po ng ano ito, asola, para po mayroon kong ipapakain sa manok.
Nilagyan ko po ng takip ito dahil ang asola po namamatay kapag ka natatamaan po ng ano, direct sunlight. Pag maalis ko po yung hito, tataniman ko ulit. Namatay po yung ano, nilagay kong asola dito kasi baka po kinakain din ng ano, hito. Dito po sa lugar ko, kahit tanghali na po, malilim pa rin. Kasi maraming puno. Ito po yung tinanim kong aratiles. Malaki na po yung puno niya. At saka malaking tulong po dito sa aking gripo. Lilim po siya kahit na alas 12 ng tanghali. Lilim pa rin. Ito po ang tanim kong miracle fruit. Kaya lang parang tutumba na. Ang halaman po naghahanap ng ano, hanap ng sunlight. Natakpan po siya ng aratiles, kaya kumapay po siya dito. Hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Ingat po tayo palagi. Happy farming. Bye-bye.